Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata forty-one hanggang forty-five. Kabanata forty-one. Sa sobrang takot ni Gerald ay nanginginig siya at sinabing, Brother Biao, I belong to the White family. Pamilya White? Ngumiti si Brother Biao at sinabing, ano ang pamilyang White? Dumura si Brother Biao, sinipa si Gerald sa lupa, at malamig na sinabi, tinuruan lang ni Master Orville ang isang hanggal na pamilyang White kahapon at binigyan siya ng sampung libong sampal sa mukha. Ang lakas ng loob mong sundan siya. Banggitin ang pangalan ng hari sa kanyang bahay. Ha, biglang natakot si Gerald. Akala niya ay ninakawan ng gangster ang kapatid niya, pero hindi niya inaasahan na si Master Orville pala ang bumugbog sa kanya. Habang naghihiwa-hiwalay siya, direktang itinaas ni Brother Biao ang patpat at inihampas ito sa kanyang ulo. Boom! Naramdaman na lamang ni Gerald ang pag-ikot ng mundo, pag-iinit ng kanyang ulo, pagdurugo ang kanyang bibig at ilong, at ang kanyang malay ay agad na lumabo. Napasigaw agad si Wendy sa takot. Si Gerald ang kanyang fiancé at ang tanging pagkakataon niyang magpakasal sa White family. Kung may mangyari man, matatapos na ang buhay niya. Ambulansya. Tumawag ng ambulansya. Napasigaw si Wendy sa gulat, at nanginginig na inilabas ang telepono, ngunit sa sobrang takot na pinindot pa. Patuloy lang siya sa pagsigaw. Kumunat ang noo ni Brother Biao at nagmumura, ikaw na munting karumihan, ang lakas ng loob mong tumawag, bangkigan mo ang kanyang bibig, tingnan ko kung paano siya nagsasalita. Oo, Kuya Biao. Nang marinig ito ng mga lalaki, lahat sila ay nagpakita ng malupit na ngiti. Ang pinakagusto nila ay sirain ang mga bulaklak gamit ang kanilang mga kamay, lalo na ang mga ganid na bulaklak ni Wendy. Agad na nagpanik si Wendy, baliw na sinusubukang umatras. Ngunit may pader sa likod niya, at walang mapagtataguan. Halika dito, binibini. Hinawakan ng isang lalaking may isang mata ang buhok ni Wendy at diretsyong hinayla siya pataas. Pagkatapos, nakaharap sa mukha ni Wendy, ang isang mata na lalaki ay umiling-iling sa kanyang mga braso at marahas na pumikit.
Ang maliliit na kapatid na ito ay pawang walang awa na mga tao na nakipag-away kay Brother Biao sa loob ng maraming taon. Sa dalawa o tatlong hampas lang, namamaga ang mukha ni Wendy na parang ulo ng baboy, may halong laway ang dugo at umaagos pababa. Ang babaeng binubugbog ng ganito ay mag-iiwan ng hindi maalis na mga marka sa kanyang mukha kahit nagamutin sa oras, na halos katumbas ng pagpapapangit. Nang makitang napakalupit ni Kuya Biao, muling nanginig si Elsa, nakasandal sa likuran ni Charlie, at halos magkalapit silang dalawa. Sa oras na ito, nakita ni Brother Biao sina Charlie at Elsa sa sulok, at nagutos, at silang dalawa, bugbugin sila hanggang mamatay. Maglakas loob na sakupin ang kahon ng brilyante na inihanda ko para sa mga natatanging panauhin. Pareho silang may kasalanan. Ang maliit na kapatid na yon ay hindi kailanman naawa sa maselang katawan. Kaya't inabot niya at hinawakan si Elsa. Nakikita ko kung sino ang naglakas loob na ilipat siya. Nanlamig ang mga mata ni Charlie, at sinipa niya ang matipunong lalaki sa lupa. Nang makita ito, nanggalaiti ang mukha ni Brother Biao, at direktang pinagalitan niya, "Sino kang bastardo ka?" Bahagyang sinabi ni Charlie, "Ako ay isang taong hindi mo kayang saktan. Anak, hinahanap mo si kamatayan." Umiling si Charlie at diretsyong tinawagan si Orville. "Ginoong Orville, nasa diamond box ako ngayon. Bumaba ka at salubungin mo ako agad." Pagkatapos magsalita ay ibinaba ni Charlie ang telepono at malamig na tumingin kay Kuya Biao. Mapatla ang mukha ni Elsa. Ipinagmalaki lang ni Harold na kilala niya si Mister Orville, at napakalungkot ng resulta. Naglakas loob si Charlie na magsabi ng mga kawalang-galang na salita sa harap ni Kuya Biao. At marahil ay wala na rin ang kanyang buhay. Si Wendy, na iginuhit sa ulo ng baboy sa gilid, ay narinig ang mga salita ni Charlie. Ang kanyang mga mata ay labis na natakot. Nagkukunwaring mapuwersa pa itong aso sa mga oras na ito. Sinusubukan ba niyang patayin ang lahat? Ngumiti si Brother Biao nang walang pag-aalinlangan. Kung manggahas kang saktan ang Panginoong Orville sa harap ko, sa palagay ko ay pagod ka na sa iyong buhay o baluktot ang iyong ulo. Nang bumagsak ang boses sa lupa, ikinaway ni Brother Biao ang kanyang kamay sa mga bata at marahas na sinabi, "Patayin mo siya para sa akin." Biglang sumigaw si Mister Orville mula sa labas ng kahon. "Biao, gusto mo bang mamatay, don't you?" Kahit si Mister Wade ay nangangahas na gumalaw. Tatadtirita kita para ipakainin ang aso, maniwala ka man o hindi.
Nagulat si Kuya Biao na parang tinamaan ng kidlat. Kabanata apatnapu't dalawa. Nandito na si Mister Orville. Mister Wade, sino si Mister Charlie? Sa sumunod na segundo, nanginginig na pumasok si Mister Orville, at direktang sinipa si kapatid na Biao sa lupa. Ikaw ay bulag, hindi mo na nakilala si Mister Wade, papatayin kita. Saway ni Mister Orville habang sinisipa si Kuya Biao. Si Kuya Biao, na kanina lang hindi matatalo, ngayon ay parang aso sa tubig. Napatulala si Elsa, ano kaya ang sitwasyon? Nagpapanik na rin ang mga bata. Itong binata talaga si Mister Wade, may gusto talaga siyang gawin sa kanya kanina lang kaya hinahanap niya si kamatayan. Nagmura si Mister Orville sa iba, at ano ang ginagawa ninyong tulala? Lumuhod kayo at humingi ng tawad kay Mister Wade. Mister Wade, ito ay dahil mayroon akong mga mata ngunit walang mga perlas na muntik na akong bumangga sa iyo. Nakikiusap kami na kami ay patawarin. Ang mga lalaki ay lumuhod, yumuko na humihingi ng tawad. Natakot din si Brother Biao kaya napaluhod siya sa lupa, at habang hinihila ang kanyang mukha, humingi siya ng awa. Pasensya na Mister Wade, mangyaring ako ay patawarin sa aking mga paglabag. Mangyaring iligtas mo ako sa pagkakataong ito. Sinampal din ni Mister Orville ang sarili, kinakabahan ang mukha nito. Mister Wade, ito ay dahil hindi ako gumawa ng mabuti, at hayaan ang aking mga nasasakupan na makitungo sa iyo at sa iyong mga kaibigan. Sinulyapan ni Charlie si Elsa, at mahinang sinabi, inimbitahan ko lang ang kaibigan ng aking asawa para maghapunan. Pagkatapos magsalita, tumingin siya sa iba at malamig na sinabi, hindi ko sila kaibigan. Laking gulat ni Elsa. Hindi pala nagyayabang si Charlie, nagbook nga siya ng box sa Classic Mansion, at ito nga ang top diamond box. Higit sa lahat, ang kahon na ito ay nilaan para sa kanya ni Mister Orville. Sa pag-alala na minamaliit niya si Charlie noon, namumula agad si Elsa, hindi pa banggitin kung gaano siya nahihiya. Sa sandaling ito, nanginig si Harold nang marinig niya ang mga salita ng maraming tao. Anong nangyari? Si Charlie, itong basura, ay kaibigan pala ni Mister Orville? Natakot din si Wendy, kilala talaga ni Charlie si Mister Orville. Ang susi ay napakabait ni Mister Orville sa kanya. Tignan mo ulit ang fiancé niyang si Gerald, nakoma na siya sa dugo. Habang pinupunasan ang malamig na pawis sa kanyang noo. Nangako si Mister Orville. Mister Wade, huwag kang mag-alala, hinding-hindi na magkakaroon ng ganito. Mula ngayon, pupunta ka sa Classic Mansion at kakain sa Diamond Box anumang oras. Halika, kunin ko ang eyeballs niya mamaya. Huminga si Charlie, lumingon at sinabi kay Elsa, E L S A.
Kumain na tayo, napakagulo dito. Tara na. Si Elsa ay ginaising ni Charlie, at hindi sinasadyang nagtanong, paano ang iba? Nang makita ang kahabag-habag na pagpapakita nina Harold, Gerald, at Wendy, medyo nag-alala siya. Malumanay na sinabi ni Charlie, hayaan mo itong si M. Orville ang lulutes nito. Agad na sinabi ni Mister Orville, Mister Wade, huwag kang mag-alala, mag-aayos ako ng ambulansya para ipadala sila sa ospital para magamot. Okay, tumango si Charlie at sinabing, kung ganito ang kaso, aalis muna kami dalawa. Medyo natulala si Elsa at nakatulala siyang sumunod kay Charlie palabas ng Classic Mansion. Paglabas ng Classic Mansion, hindi mapakali si Elsa ng mahabang panahon. Pagtingin kay Charlie, na mukhang okay na tao, naramdaman na lang niya na parang natatakpan siya ng isang layer ng fog. Misteryoso at malalim. Charlie, anong nangyari ngayon? Bago pa matapos magsalita si Elsa, pinutol siya ni Charlie at walang pakialam na sinabi, Elsa, pakiusap na ilihim ang bagay na ito ngayon. Kung alam ni Claire, magagalit siya sa mga taong nasa ilalim ng lupa tulad ni Mister Orville. Kinailangan ni Elsa na tumango. Okay, I see. Pagkaalis nina Charlie at Elsa, hiniling ni Mister Orville na mag-ayos ng ambulansya at dinala ang lahat ng tao sa ospital. Ang mukha ni Wendy ay napinsala ang buto ng panga, nakatumbas ng pagpapapangit. At ang isang kamay ni Harold ay muntik nang matanggal, at least matatagalan pa bago makabawi. Si Gerald naman, tinamaan siya ng matinding concussion, kahit na ang tao ay nailigtas mula sa panganib sa buhay. Ang sumunod na pangyayari ay sapat na para sa kanya upang magdusa habang buhay. Kabanata apatnapu't tatlo. Bukas ang appointment date nina Elsa at Doris Young ng M-Brand Group. Pag-alis sa Classic Mansion, hinatid siya ni Charlie sa hotel na tinutuluyan niya at saka umalis. Si Elsa ay patuloy na nabigla sa hapunan habang iniisip ang kanyang pag-unlad sa hinaharap. Sa pagkakataong ito ay dumating siya sa Ores Hill. Sa panlabas, siya ay dumating upang magtrabaho sa M-Brand Group, ngunit sa katunayan, siya ay may responsibilidad pa rin sa pamilya. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na mayroong lihim na balita. Ang nangungunang pamilya ng Eastcliff ay natagpuan ang kanilang young master na nawala sa loob ng maraming taon at binili rin ng M-Brand Group para bigyan ang young master na ito na magpraktika sanayan. Sa madaling salita, ang Wade Family Young Master ay nasa Ores Hill, at siya ang chairman ng M-Brand Group.
Bagamat ang pamilya Dong ay isang napakahusay na pamilya sa East Cliff, maaabot lamang nila ang isang second-rate na antas, na isang libong milya ang layo mula sa pamilyang Wade. Kaya naman, umaasa ang pamilya Dong na maaaring samantalahin ni Elsa ang pagkakakilanlan ng Young Master ng Wade family para makahanap ng mga pagkakataong makipag-ugnayan sa kanya ng maaga. Kung makakasama niya ito at maisulong ang kasal ng dalawa, maganda yon. Bagamat medyo nakakadiri para kay Elsa ang mga ganoong bagay, hindi siya naglakas loob na magpabeya na isipin na nasa balikat niya ang mahalagang gawain ng muling pagpapasigla ng pamilya. Naglakbay siya hanggang sa Oris Hill, naghahanda na magtrabaho para sa Emgrand Group, para lang makahanap ng pagkakataong makipag-ugnayan sa misteryosong chairman ng Emgrand Group, at pagkatapos ay humanap ng paraan para maakit ang kanyang atensyon. Talagang napaka-top super beauty ni Elsa sa upper class sa East Cliff. Naniniwala siya na sa kanyang hitsura, kaalaman, kakayahan, at perpektong katawan, dapat niyang maakit ang atensyon ng tagapagmana ng Wade family. Kung talagang mapapangasawa niya ito, ang pamilya Dong ay magsisimula ng ganap na panibabagong buhay, maging isang first class na pamilya sa Yancheng. Sa sandaling naisip niya ito, puno siya ng mga inaasahan para sa pagpasok bukas. Kasabay nito, puno rin siya ng mga inaasahan para sa misteryosong lalaki ng pamilyang Wade. Hindi niya maiwasang magtaka, ilang taon na ba itong Wade family young master, at ano ang kanyang hitsura? Siya ba ay personable, matangkad, at gwapo? Hindi niya napigil ang ilabas ang kanyang telepono at buksan ang video app. Nag-click siya sa video na may sampu-sampung milyong mga pag-click sa kanyang mga paborito. Ang video na ito ay kung saan ginamit ni Charlie ang pera para harapin ang sales director sa Rare Earth. Matagal na niyang sinuri ang video na ito at alam niyang naganap ang video na ito sa Oris Hill, na nagkataong kasabay ng oras sa balita na natagpuan si Charlie. Kaya naman, inakala niya na ang mayamang antas ng Diyos sa video ay dapat ang pinakabata sa pamilya Wade, ang chairman ng Emgrand Group. Tinitigan niyang mabuti ang likuran ng mayamang antas ng Diyos sa larawan, maingat na nanunood at nagmumuni-muni. Mula sa malabong video na ito, malamang na makikita mo na ang sikat na mayamang antas ng Diyos sa internet ay tinatayang nasa twenties, matangkad at payat, ngunit hindi niya makita ang kanyang mukha. Gayunpaman, napakaganda pa rin ang kanyang figura, hindi gaanong mas masahol pa kaysa sa mga Koreanong long-legged na modelo. Sa gayong figura, naniniwala siyang hindi mahirap makita ang mukha.
Gayunpaman, biglang nakaramdam ng kakaibang pakiramdam si Elsa sa kanyang puso. Parang naramdaman niya na ang taong ito ay si Charlie. Ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, naisip niya na imposible ito. Si Charlie ay manugang ng pamilya Wilson. Ano ang lakas ng pamilya Wilson? Kahit ang buhok ng pamilya Wade ay hindi maihahambing. Kung si Charlie talaga ang pinakabata sa pamilya Wade, bakit siya titira sa pamilya Wilson? Masyado yata siyang nag-iisip. Kinabukasan, umagang-umaga ay nakarating na si Elsa sa Emgrand Group. Si Vice Chairman Doris Young ang personal na humawak sa kanyang pagpasok. Dinala siya ni Doris Young sa Administrative Department at ipinakilala siya sa kanyang mga tungkulin sa trabaho. At pagkatapos ay sinabi, Elsa, kung hindi mo naiintindihan sa hinaharap, maaari mo akong direktang tanungin o pumunta sa aking opisina para hanapin ako. Nagpapasalamat na tumango si Elsa, at pansamantalang nagtanong, Deputy Doris, hindi ko alam kung may pagkakataon akong makilala ang chairman. Pagkatapos ng lahat, ako ang mananagot para sa mga administratibong gawain ng kumpanya sa hinaharap. Kung hindi ko kilala ang chairman, natatakot ako na hindi ako maingat na magpabaya sa kanya. Kabanata forty-four. Biglang naging alerto si Doris. Tinanong siya ni Charlie kahapon na bigyang pansin ang Elsa na ito, at si Elsa ay nagtanong tungkol sa chairman pagdating niya. Parang medyo mahirap hindi pansinin. Hindi niya alam kung ano ang layunin ng magandang babae na ito, na naglakbay hanggang sa Emgrand Group. Sinabi niya kay Elsa, bihira lang pumunta sa kumpanya ang chairman natin, pero kung darating siya, sasabihin ko sa kanya, kung gusto kanyang makita, aabisuhan kita. Medyo nadismaya si Elsa sa kanyang puso, ngunit tumango siya ng may ngiti at sinabing, "Salamat, Miss Doris." Nang bumalik si Doris Young sa kanyang opisina, iniulat niya ang insidente kay Charlie. Nang mabalitaan ni Charlie na kakareport pa lang ni Elsa sa kumpanya, gusto niyang makipagkita sa kanya. Mas naging mapagmatsyag siya. Dumating talaga ang babaeng ito para sa kanya. Ano ang kanyang layunin? Gusto niya akong mapalapit, gusto niya ba akong saktan o akitin? Kahit anong pakay niya, medyo naiinis si Charlie. Kaya't nagpasya siyang makipag-ugnayan kay Elsa hangga't maaari, at ipaalam sa kanya ang kanyang tunay na pagkatao. Sa gabi ng pagpasok ni Elsa, ang asawa ni Charlie, si Claire, ay espesyal na nagpareserba ng upuan sa isang high-end na hotel at ililibre siya sa isang pagkain.
Bilang asawa ni Claire, natural na gustong makasama siya ni Charlie. Dahil dito, medyo nanlumo si Charlie. Maglalayo pa lang kay Elsa, kakain na naman siya sa gabi. Ngunit nanlumo, handa pa rin siyang pumunta sa hotel kasama si Claire. Gayunpaman, pagdating niya sa hotel, napagtanto ni Charlie na ang desisyon ni Claire ay ang Hanging Garden ng Shangri-La Hotel. Ang Hanging Garden Ballroom ay pangunahing ginagamit upang tumanggap ng mga high-end na bisita, kaya hindi ito nagbibigay ng anumang uri ng pribadong room service. Gayunpaman, nag-book si Charlie ng pribadong silid dito sa anibersaryo ng kasal, na hindi pa nagagawa para sa Shangri-La. Tatlong araw na lang ngayon bago ang anibersaryo ng kasal. Isang malaki at kapansin-pansing paunawa ang inilagay sa pasukan ng Shangri-La Hotel. Ang Hanging Garden ay irereserba para sa mga bisita sa Sky Garden makalipas ang tatlong araw. Ang lahat ng mga bisita ay hindi pinapayagan na gamitin ito sa oras na iyon. Humihingi kami ng paumanhin para sa abala. Nagulat ang lahat ng nakakita sa notice na ito. May nagpareserba ng Hanging Garden sa Shangri-La. Ito ay hindi kailanman nagbigay ng charter service. Nais umano ng mga anak ng ilang malalaking pinuno sa lungsod na magdaos ng kasalan dito. Ngunit lahat sila ay tinanggihan ng walang katiliwasan. Sino ba itong may mukha para matakpan ang buong Hanging Garden mula sa Shangri-La? Nakita rin ni Claire ang nakakapansing paalala na ito. At nagulat na sinabi, oo, ang Hanging Garden ay talagang nakareserba. Ito ay hindi kapani-paniwala. Ngumiti si Charlie sa gilid at sinabing, "What's incredible? Ang banquet hall. Hindi ba pwedeng i-book ito ng mga tao? Hindi mo naiintindihan." Taimtim na sinabi ni Claire, ang Shangri-La na ito ay hindi naman lokal na negosyo. Isa itong nangungunang hotel chain sa mundo. Ang kanilang Sky Garden ay isang pangunahing katangian ng hotel. Naghahain lamang ito ng mga high-end na bisita sa pribadong espasyo. Ngayon ang malaking tao ay gagawa ng isang pakete, at ang iba pang mga high-end na bisita ay hindi magagamit ito ng normal. Kaya hindi nila bubuksan ang pribadong espasyo sa labas ng mundo. Dahil doon, hindi napigilan ni Claire na mapabuntong hininga. Hindi ko alam kung ano ang background ng taong ito. Nakakamangha talaga na masakop ang lugar na ito. Si Charlie ay sadyang ngumiti at sinabing, marahil siya ay isang taong nagmamahal sa kanyang asawa, at gustong magdaos ng kasal para sa kanyang asawa. Nagulat si Claire at sinabing, ito ang kasal ng asawa niya. Kung gayon siya ay dapat na isang asawa na mahal na mahal siya. At ang kanyang asawa ay talagang napakaswerte. Kabanata forty-five.
Tuwang-tuwa si Charlie nang marinig yon ng kanyang asawa. Tiyak na ang lugar na napili niya ay tiyak na masisiyahan ang kanyang asawa sa araw ng anibersaryo ng kasal. Lumapit ang dalawa sa Sky Garden at umupo sa reserved seats. At hindi nagtagal ay dumating na si Elsa. Claire. Elsa. Nagyakapan ang dalawang magkaibigan. Masayang masaya. Pagkatapos, magkahawak kamay ang dalawa at nagkwentuhan ng matagal tungkol sa nakaraan. At pagkatapos ay unti-unti silang kumalma. Sabi ni Elsa, Claire, masyado kang aksayado, pinili mong kumain sa Sky Garden. Ngumiti si Claire at sinabing, dahil nandito ka, kung gayon kailangan kong maglabas ng pera, wala akong pakialam. Humalakhak si Elsa, ito talaga ang magaling kong girlfriend. Sabi ni Claire, totoo naman na hindi ako kwalipikadong umorder ng pagkain dito. Hiniling ko kay M-Grand Group Vice Chairman Doris Young na tulungan akong magdesisyon sa upuang ito, gamit ang kanyang membership card. Napabuntong hininga si Elsa. Mukhang napaka-demanding ng Sky Garden. Dapat siya ay miyembro ng Diamante o ano. Oo, tumango si Claire at sinabing, sa totoo lang, ito ang unang beses kong pumunta rito. Ngumiti si Elsa at sinabing, maraming salamat, aking mabait na kaibigan. Pagkatapos magsalita, muli niyang sinabi, siya nga pala, nang umakyat ako ngayon, may nakita akong notice sa labas na nagsasabing ang Sky Garden ay nakabuk na pagkalipas ng tatlong araw. Oo, sinabi ni Claire, nakakagulat na ang Hanging Garden ay hindi kailanman tumanggap ng mga charter room, at hindi ko alam kung ano ang nangyari sa pagkakataong ito. Tumango si Elsa at sinabing pali pa, kanina pa, may isang taong mayaman sa antas ng Diyos ng Oris Hill. Bumili siya ng kwintas at nagdala ng dose-dosenang Rolls Royces, dose-dosenang lalaking nakaitim, at mahigit sampung milyon na cash. Napanood mo ba yung video? Umiling si Charlie, at sinabi ni Claire, nakita ko, medyo malaki ang karang yon. Sinabi ni Elsa, hula ng lahat kung sino siya. Sinabi ni Claire, ano ang dapat hulaan? Ngumiti si Elsa at sinabing, chismosa, gustong malaman ng lahat kung sino ang misteryosong tao. Sinasabi ng ilang tao na dapat itong bagong chairman ng M-Grand Group. Biglang nagulat ang ekspresyon ni Charlie sa gilid. Ngunit bumalik ito sa normal sa lalong madaling panahon. Sinabi pa ni Elsa, ang Hanging Garden ng Shangri-La ay nabalot muli ngayon. Pakiramdam ko ang Hanging Garden package ay ang taong bumili ng jade sa video. Walang magawang bumantong hininga si Claire. Matagal na kitang hindi nakita, napakachismosa mo pa rin. Ngumiti si Elsa at sinabing, ang chismis ang nagtutulak sa mga babae para mabuhay.
Pagkatapos nito, sinabi muli ni Elsa, pupunta ako dito sa loob ng tatlong araw upang tingnan kung sino sa lupa ang may napakagandang mukha at maaaring magreserba ng Hanging Garden. Nang marinig ito ni Charlie sa gilid ay biglang bumigat ang ulo niya. Nais lang niyang sorpresahin ang kanyang asawa at bigyan ito ng kasal na hindi pa pinarangalan noong taong yon. Ngunit ayaw niyang mapansin siya ng lahat ng sabay-sabay. Gayunpaman, tila minamaliit niya ang impluwensya ng Hanging Garden. Tinatayang marami na sa Ores Hill ang may ideya na ngayon kay Elsa. Lahat sila ay gustong makita kung sino ang nagpareserba ng Sky Garden.